So what's up mga botaloy, mayong buntag kaninyong tanan diha. So permiro nating adlaw pumasok sa trabaho, bolong dahil taga atong mga kauban. Galing kay sayo pa man kayo, natay nakitang usa.
Hola.
Wala.
Kumusta?
Tinatawagan.
Eh, siyempre, sa puso mo.
<laughs> Legit oh, legit.
Kumusta?
<laughs> Yan yung mga legit natin mga kaibigan, oh.
Na-miss Na-miss niya yung mag-vlog.
Kumusta naman? Kumusta? Shout out, oh. <laughs>
Sabihin mo naman pati hanggang ngayon, kaibigan pa rin.
Ay, oh, ah.
Namiss niya mag-vlog.
<laughs>
Ah, sabi mo dati.
Asan na yung kasama natin?
Wala pa.
Uh, niluluto mo, boss?
Ha?
Ano yung niluluto mo?
Atay.
Atay ng manok.
Atay ng manok.
Atay ng manok.
Atay ng manok. Masama na punto, ana. Atay ng manok, ha?
Ayun.